Beep, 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 beep. Beep, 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 beep.
Ito na ang Yes The Best Balitang
Ha?
Southern Luzon at buong Kamaynilaan nababalot ngayon ng smog.
Ha? Nababalutan ng ismag?
Alas siyete kagabi nang magsimulang kumapal ang usok na nagmula sa Bulkang Taal. Dahil dito ay pinag-iingat ang mga residente dahil pinagmumula ng sakit sa baga ang naturang volcanic smog o V O G.
Ay, ayan yung kapag may nahulog, wag.
Ang volcanic smog o V O G, eh ito best, no? Yung merong sulfur dioxide. Kaya naman kinansela ang uh, mga klase ngayong Biyernes sa ilang eskwelahan sa iba't ibang mga lalawigan tulad na laang ng Batangas.
Ala eh, yung mga Batanggenyo, walang pasok yung mga estudyante.
Tama kita, Alien, Batanggenyo.
Ala eh.
<laughs> At Cavite, dahil maraming mga estudyante ang nahihirapang huminga simula pa kahapon. Oh, no. Nilinaw rin kanina ng PAGASA na hindi volcanic smog ang nararanasan ngayon sa Metro Manila, kung hindi smog lang na hatid pa rin ng matinding polusyon sa hangin.
Ha?
Kapag nakakaranas ng smog ay maaaring magmaneho ng mabagal dahil sa labo ng dinadaanan, manatili sa loob ng bahay at maaaring magsuot ng face mask.
Ano? Magpe-face mask na naman? Parang nakita ko na yan three years ago ah.
Uh, ano mga bes, ngayon ba eh uh, nakakita pa rin kayo, no, ng ng mausok, no? Kahit sa kahit sa loob ng ano ng sasakyan mausok.
Kapag mausok sa loob ng sasakyan, ibig sabihin yan, merong nagve-vape. May nagve-vape dyan sa loob ng bahay, kaya mauchok. Hay! Mahiya ka nga dyan, yung, yung vape mo amoy bubble gum. Amoy orange juice.
<laughs> Sabi ni Kuya Joshua, pagpagin mo yan si Marsian, may lalabas. May lalabas na usok. <laughs>
Hay! Baby powder yan.
At para sa iba pang mga balitang nakaka... Ha?
Ha?
Bisitahin lang ang fresh na fresh na yes the best dot com dot p h. Ano yan? Ang ating balitang <laughs>
Ha?
Yes, the best.